Exodo chapter twenty-one verse one up to thirty-six. Ito nga ang mga hatol na igagawad mo sa harap nila. Kung ikaw ay bumili ng isang aliping Hebreo, ay anim na taong maglilingkod siya, at sa ikapito ay aalis siyang laya na walang sauling bayad. Kung siya ay pumasok na mag-isa, ay aalis na mag-isa. Kung may asawa, ay aalis nga ang kanyang asawa na kasama niya. Kung siya ay bigyan ng kanyang Panginoon ng asawa at magkaanak sa kanya ng mga lalaki o mga babae, ang asawa at ang kanyang mga anak ay magiging sa kanyang Panginoon at siya ay aalis na mag-isa. Datapwat, kung maliwanag na sabihin ng alipin, aking iniibig ang aking Panginoon, ang aking asawa, at ang aking mga anak, ako'y hindi aalis na laya. Kung magkagayoy, dadalhin siya ng kanyang Panginoon sa Diyos, at dadalhin siya sa pinto o sa haligi ng pinto, at bubutasan ng kanyang Panginoon ang kanyang tainga ng isang pangbutas, at paglilingkuran niya siya magpakailanman. At kung ipagbili ng isang lalaki ang kanyang anak ng babae na maging alipin, ay hindi siya aalis na gaya ng pag-alis ng mga aliping lalaki. Kung siya ay hindi makapagpalugod sa kanyang Panginoon na umayaw mag-asawa sa kanya, ay patutubos nga niya siya. Walang kapangyarihang ipagbili siya na isang taga-ibang lupa, yamang siya ay nadaya. At kung pinapag-asawa ng bumili sa kanyang anak na lalaki, ay kanyang ipalalagay siya ng ayon sa kaugalian sa mga anak na babae. Kung siya ay mag-asawa sa iba, ang kanyang pagkain, ang kanyang damit, at ang kanyang kapangyarihang pagkaasawa ay hindi niya babawasan. At kung hindi niya gawin ang tatlong bagay na ito sa kanya, ay aalis nga siya na walang bayad, na walang tubos na salapi. Ang sumakit sa isang tao na anupat mamamatay ay papatayin walang pagsala. At kung hindi sinasadya ng isang tao, kundi Diyos ang naghulog sa kanyang kamay, ay lalaanan kita ng isang dako na kanyang tatakasan. At kung magtangka ang sinuman sa kanyang kapwa na pumatay na may daya, ay alisin mo siya sa aking dambana upang patayin. At ang sumakit sa kanyang ama o sa kanyang ina ay papatayin walang pagsala. At ang magnakaw ng isang tao at ipagbili o masumpungan sa kanyang kamay ay papatayin walang pagsala. At ang lumait sa kanyang ama o sa kanyang ina ay papatayin walang pagsala.
At kung may magbabag at saktan ng isa ang isa ng bato o kanyang suntok at hindi mamamatay, kundi mahiga lamang sa banig. Kung makabangon uli at makalakad sa tulong ng kanyang tungkod, ay ligtas nga yaong sumakit sa kanya. Pagbabayaran lamang niya ang panahong nasayang at kanyang pagagalingin maigi. At kung saktan ng sinuman ang kanyang aliping lalaki o babae ng tungkod at mamatay sa kanyang kamay, ay parurusahan siyang walang pagsala. Gayon may, kung tumagal ng isang araw o dalawa, ay hindi siya parurusahan, sapagkat siya ay kanyang salapi. At kung may magbabag at makasakit ng isang babaeng buntis, na ano pat makunan at gayon may walang karamdamang sumunod, ay tunay na papagbabayarin siya ayon sa iatang sa kanyang as- ng asawa ng babae, at siya ay magbabayad ng ayon sa ipasiya ng mga hukom. Datapwat kung may anumang karamdamang sumunod, magbabayad ka nga ng buhay kung buhay, mata kung mata, ngipin kung ngipin, kamay kung kamay, paa kung paa, paso kung paso, sugat kung sugat, bugbog kung bugbog. At kung saktan ng sinuman ang mata ng kanyang aliping lalaki o ang mata ng kanyang aliping babae, at mabulag, ay kanyang palalayain dahil sa kanyang mata. At kung kanyang bungalan ang kanyang aliping lalaki o babae, ay kanyang palalayain dahil sa kanyang ngipin. At kung ang isang baka ay manuwag ng isang lalaki o ng isang babae, na ano pat mamamatay, ay babatuhin walang pagsala ang baka, at ang kanyang lamay hindi kakanin datapwat ang may-ari ng baka ay maliligtas. Datapwat kung ang baka ay dating manunuwag sa panahong nakaraan at naisumbong na sa may-ari at hindi niya kinulong, na anupat makamatay ng isang lalaki o isang babae, ay babatuhin ang baka at ang may-ari naman ay papatayin. Kung siya ay atagad ng katubusan, ay magbibigay nga siya ng katubusan sa kanyang buhay, anumang iatang sa kanya. Maging manuwag sa isang anak na lalaki o babae man, ay gagawin sa kanya ayon sa kahatulang ito. Kung ang baka ay manuwag ng isang aliping lalaki o babae, ay magbabayad ang may-ari ng tatlumpung siklong pilak sa kanilang Panginoon at ang baka ay babatuhin. At kung ang sinuman ay magbubukas ng isang balon o huhukay ng isang balon at hindi tatakpan, at ang isang baka o ang isang asno ay mahulog sa loob, Ay sasaulian ng may-ari ng balon, magbabayad siya ng salapi sa may-ari ng mga yaon, at ang patay na hayop ay magiging kanya. At kung ang baka ng sinuman ay sumakit sa baka ng iba na anupat mamamatay, ay kanila ngang ipagbibili ang bakang buhay at kanilang paghahatiin ang halaga niyaon. At ang patay ay paghahatiin din nila. O kung kilala na ang baka ay dating manunuwag sa panahong nakaraan at hindi kinulong na may-ari, ay tunay ngang magbabayad siya ng baka kung baka, at ang patay na hayop ay magiging kanyang sarili. Amen, Lord Jesus.